Noong ginaganap ang Football World Cup sa Qatar, may ilang mga video sa social media na nagpapakita ng isang grupo ng mga tagahanga na nagdiriwang ng maka-score si Leo Messi ng goal sa isang laban ng koponang Argentina. Maiisip ng sinuman na ito ay isang grupo ng mga Argentinian, ngunit sa halip ito ay isang grupo ng mga tao mula sa Bangladesh. Katulad ng mga bagay ang nangyari sa India, China, Indonesia, Pakistan at iba pang mga bansa. Kahit saan pa man sila nagmula, ang gusto lamang ng mga tao ay ipagdiwang ang buhay. Marahil ang isang posibleng paraan upang ilarawan ang mga eksenang ito ay sa pamamagitan ng pariralang ito, walang kondisyong pagmamahal. Kapag ang isang tao ay nagmamahal ng walang kondisyon, wala nang ibang mahalaga, hindi ang mga hangganan, wika o kultura. Sapagkat ang mahika ni Messi ay sa totoo lang, ang mahika ng pagmamahal. At sa huli, ang tanging mahalagang sabihin ay, naniniwala ako sa'yo. Naniniwala ako sa'yo, Leo. Naniniwala ako sa'yo, kapatid na lalaki, kapatid na babae, ina, ama, anak na lalaki, anak na babae, kapwa, kaibigan ko, mahal ko. Naniniwala ako sa'yo. Naniniwala ako.